Shout out nga pala sa ating buyer na si Bro Alex, no? Si Bro Dale at saka si John. Si John, taga Panabo, hindi niya alam na marami pa <laughs> nagbebenta doon. Eh, nung pumasyal dito, yun, suma-, napasama na lang bumili. Eh, sinabi ko twenty-five pesos lang yung isa. So yun, kumuha siya ng ano, forty. So bali one thousand pesos yung nabayaran niya. Tapos may freebies pa na twenty piraso na craylings. Yun. So sixty yung dala niya. Si Boss Dale naman, thirty lang yung kinuha. Binigyan din natin ng sampung freebies. Kaya ito lang natira sa atin, no? Almost hundred fifty na lang. Ewan ko ba't sa out of four hundred plus, three fifty lang na ano, natira nung tiningnan ko. So okay na rin, naka, ano na rin, nakabawi-bawi na rin tayo. Ayan. Ayan, oh. Yun, may mga malala-, malalaki na. So dito ako kukuha ng mga breeder ulit. Dito. So yun, oh, may, may, may ano na, isang claw na lang. <laughs> Nagbubulihan siguro to. Siguro. Tsaka yan. So naghahanap pa tayo ng ref tab para pang extra, no? Kasi may apat na buried female pa tayong papagpagin by March ten. Ganun. Apat na buried female. Kung may pupunta dito, bibili ng dalawa or oh, isa ba? Bigay natin. Kasi may dalawa pa. Target ko ibinta dun sa, sa apat, dalawa lang. Walang problema yun. Marami na yung dalawa eh. Tsaka limited na yung space natin. So magdadagdag tayo ng bali tatlong ano pa dito, ref tab. Kung may makita tayo, no? So check check lang tayo. Pakain konti. Tsaka dito, dito wala tong ano, wala tong, wala akong nilagay dito, mga gapi lang. Puro serve lang to dito. Kung may mag-buried pa doon isa. Kung mag-buried pa yung isang female doon, dito ko na ilagay. Na panglimang female.
So, recap, recap, check, check. Pakain tayo. Bukas hindi ko pakain. Ganun lang, ganun lang ang buhay guys. Enjoy lang natin, no? Tsaka siguro yung mga breeders ko, ibebenta, eh, or kung hindi ko man mabenta yon, pagkatapos kong pagpagin, baka try natin lutuin, no? Lalo na yung mga male, ang lalaki na ng mga male. Tsaka yung mga female na mga medyo maliit-liit pa, sila yung ititira natin breeder. Magtira tayo rin, mag-, magtira rin tayo ng isang male na breeder. Yung kam-, kamatch lang ng mga size nila, no? Yung sobrang laki ng mga male, ano, tikman natin yun. So, ganun lang. Huwag nyo lang masyadong isipin ang negosyo. Ah, ano lang, for food consumption. Kung may bibili, yun, bigay. Kung walang bibili, kain. Ulamin, lulutuin, ganun. So, enjoy lang, no? Enjoy lang natin yung ano, yung pag-aalaga ng crayfish as of now. Kasi wala rin tayong magandang facility. Ba-, maliit lang yung facility natin. Kung malaki-laki lang to, ayun. Siguro magsusupply ako sa mga restaurant. Pero hindi pa, eh, hindi kaya ng ano natin, facility natin. So, lesson, lesson. Ganun lang. So, enjoy. Thank you.